Ako naman po, um, I watch what, what my what I eat so that I ba- ma-balance ko po yung ano ko po, yung yeah.
Mm. Halimbawa, yung ulam ninyo ah, sa bahay, mga bulalo, mga ganyan. Oh.
Mm.
Sabaw ka lang.
<laughs> Hindi naman.
<laughs> Oo.
Kasi konti lang and moderate.
Mm.
And then, ko- in terms of runway naman po, I watch YouTube videos, ganyan.
Tama.
And then, nagsisearch po ako ng mga poses so that when I go to the stage, I bring something new. So the judges will notice me, ganyan po.
Tama. Kumbaga, nothing beats ano eh, ah, self-learning, di ba?
And yeah.
Kumbaga, ikaw na mismo, wala naman nagturo sa'yo na, oh, mag-YouTube kayong lahat dito, kanya kami, kanya-kanya kayong pasabog. Pero initial, ano mo na yun, ha? Initiative mo na, di ba?
Yes.
Oo.
And yeah, um, it was, I, I, all I did was, I did my best. All I know is I did my best. And I show up and hindi ko na inalala yung mga negative na comments or mga negative na mga nangyayari.
Na hindi naman mawawala eh. Oo, tama.
Yes, your nervousness na, na nafe-feel ko nung that moment na yun.
Mm.